Usapang breakup na naman po tayo mga kapapong. Pero ngayong araw na to is very special dahil today ay pag-uusapan po natin yung way na marami ang nagkakabalikan, marami ang nagsasucceed, yung lagi po natin pinagmamalaki at pinag-aaralan na nga po natin ng dekada na tinatawag nga po nating no contact rule. Maraming beses ko nang ibinlog at ipinaliwanag ito, pero ngayon, pag-uusapan po natin kung bakit lagi pong effective ito, kung bakit ito po ay talaga naman pong laging nagsasucceed at may mataas na success rate para maibalik ang ex mo. Pero bago po natin pag-usapan niya mga utol, kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe and syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Breakup mga kapapong, it happens in various reasons. Napakaraming mga pinanggagalingan nito. Pero kung i-breakdown natin, halos tatlo, dalawa lang yung pinaka-main reason kung bakit nangyayari yan. Number one, pressure. Kaakibat niyan of course is yung problema, tension, stress. Another one, loss of attraction. Or sabihin na nga po natin drop of attraction. And another, yung mga tinatawag na cheating, third party. Lahat yan ay pinapaliwanag natin at in-explain po natin na mabuti sa mga coaching session natin. Pero yung number two na sinasabi nga po natin loss of attraction, yan ang parating pinaka-main culprit ng isang breakup. Kasi kung halimbawang nalilito ka ngayon kapapong, iniisip mo na sinabi niya sa'yo na kayo nga po ay walang oras sa kanya, ito yung mga kakulangan nyo, ito yung mga ginawa mong mali dati, mga unresolved issues. Lahat lang naman po niyan, lahat lang naman po halos yan mga utol, ay yung attraction ng pinanggagalingan, yung pag-drop ng attraction o yung loss of attraction. Kasi kadalasan yung mga problemang yan, present na yan dati. Pero ngayong breakup, isa-isa, unti-unting naglalabasan at ginagamit ng ex mo sa'yo. Because kadalasan sa mga ex mga utol ay naghahanap ng validation. Ang iba, guilty. Kaya when you do the no contact, yung value na sinasabi ko ay maaari mo kagad ma-regain. Dahil sinasabi ko nga kadalasan nangyayari ang breakup because of the pressure at yung sinasabi nga nating difference in value. Ang pakiramdam kasi ng ex mo, kung halimbawang nasa breakup kayo, ay nandito ka at nandun nga po siya. At yon ay patuloy na mangyayari kung halimbawang tayo nga po ay magbebeg, hahabol, at makikiusap, magmamakaawa. No contact will play a special role para maiwasan ito mga kapapong. Because breakup, alam naman po natin yan, it is always associated with heavy negative thoughts. Ang daming mga mali at pangit kung halimbawang nangyayari ang isang breakup na maaaring makadistract sa'yo sa pag-healthy process ng mga griefs, pain, and loss. Bakit healthy? Dahil kailangan i-process mo to within ng positive, healthy, at hindi yung parang nasisira ka. Kasi dapat ikaw ay natututo at nade-develop habang nangyayari to. Sabi ko nga, ang sekreto sa isang good and healthy relationship is good communication.
Pero the secret naman to last a breakup is no communication. Technically, no contact. So bakit nga effective ito? Breakup, as I've said, is very messy. Madumi, magulo, nakakalito. There are so many complicated things na maaaring makarating sa'yo na magbibigay sa'yo ng kaguluhan nga at kalituhan para ikaw ay patuloy na magkamali, gumawa ng mga bagay na hindi mo dapat ginagawa during breakup. Now, the no contact rule ay magkakaroon ka ng pagkakataon to insert boundaries, mga kapatid, para maiwasan mo ang mga bagay na to. It can protect you and will make it sure na you don't fall dun sa slope na yon, mga kapapong. The no contact rule is very effective. In my opinion nga, halos sa lahat ito po ay, ay epekto. Dahil alam naman po natin kaya nagiging stubborn, ma-pride, at talagang dominante ang ex mo dahil tayo po ang nagbibigay nun. Binibigyan natin siya ng enough power, tinutulungan natin yung ego niya, binibigyan natin siya ng emotional support. Kaya pag kayo po ay nag-no contact, inaalis niya yun sa kanya. Yung mga behavioral privilege, freedom, at karapatan niya ay bigla-biglang nawawala kung kayo po ay magno-no contact rule. Wherein kadalasan dito pa lang mga kapapong ay nasasapul na natin yung mga ex natin. Dahil psychologically, they will try to regain or obtain yung power na yon kasi yun ang natural instinct natin. Also, the no contact rule will give you enough time para mag-heal muna, makapag-isip ng mabuti. Dahil lagi ko sinasabi, pointless din eh. Useless din kung halimbawa kayo nga po ay magkabalikan kung hindi ka pa equipped at wala ka pa dun sa bago and stronger state of mind, kapatid. Based on experience din as a coach, ang dami kong nai-experience, naririnig, nakikita na nagkakaroon ng pagkakataon para maintriga ang ex mo. Magkakaroon ng sense of wondering, pagkakataon na mamiss ka rin. Also, kaya ito po ay laging umeepekto. Love, alam naman po natin, parang drugs yan. Binabanggit ko parati yan. It's like an addiction. At para masolve yan mga kapapong at para malabanan mo ang isang addiction, di ba po tinatawag nga po nating cold turkey. And to cold turkey, the only way is no contact rule. Bottom line, ang no contact rule po mga utol, it orchestrates yung tinatawag na scarcity, mystery, respect, tsaka understanding. Yung apat na yan mga kapapong ay kailangan-kailangan natin para maibalik ang ex natin. Scarcity, yung parang nawawalan siya. It creates importance. Dito lumalabas yung value natin, followed by mystery, which creates naman curiosity. Dito mo mafe-field at dito ka papasok sa isip ng ex mo.
Respect. Ito yung pinakasusi at ito yung bumubukas dun sa mga positive things na nababara nga po ng isang breakup. Yung natatakpan ng mga guilt, mga galit at kung ano-ano pa. Pag nagbigay ka ng respeto, tulad nga ng mga sinabi ko sa mga previous vlogs natin, bumubukas po yun. Dito pumapasok at nare-rekindle yung mga pagmamahal, pag-aalaga, pag-aalala, at syempre po yung nararamdamang attachment ng ex mo sa'yo. And lastly, understanding. It promotes stability and inspires compatibility. Itong mga bagay na to ay bumabalik, dumarating at pumapasok nga lang kung kayo po ay magno-no contact rule. Remember, sa breakup, you can't force, hindi mo pwedeng pwersahin ito, pero you can create and increase the possibility na siya po ay bumalik sa atin kung kayo po ay magno-no contact rule. There is no guarantee, pero in my opinion, ito pa rin po ang pinaka-best way para maibalik mo ang ex mo. Not with the purpose na bumalik siya agad. Not only with the purpose na siya po ay bumalik at mamiss ka. Siyempre, an opportunity for you to heal first. Maibalik mo yung sarili mo, and an opportunity para ma-regain mo yung self-reliance mo, confidence. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V po.